So ayan mga ka-P B, nanguha kami ng ginto dito sa ilog, ah, sa sapa. So maulan, basa na yung sipi natin mga ka-P B.
Sipi.
Ha? Sama ko yung misis ko. Nag-absent siya kasi manguha kami ng ginto. Ewan ko lang kung kaya ko bang mabayaran yung bali isang araw niya. three hundred yung minimum wage niya. So kunti pa lang yung nakuha namin ginto mga ka-P B. Mga fifty, mga point fifty centigram pa. So ayun pa mga ka-P B, oh, nanguha ng ginto. At andun pa sa taas mga ka-P B. At ayun pa. Ayan, oh. Ayan. Go! Maulan. Ulan mga ka-P B, ulan. So video na lang tayo mamaya mga ka-P B pag ano, naka-clean up na, kapaning na tayo kasi maulan talaga. So kahapon mga ka-P B doon ako banda, point two milligram yung nakuha ko doon. At kahapon marami nangunguha ng ginto kahapon mga ka-P B. Doon tatlo doon sa baba, tapos dyan, tapos dito apat. So ngayon nagkaranrakas na. Yung iba andun sa taas, yung iba naman andun sa taas. Kasi dalawang sapa to mga ka-P B. Doon at saka ito. Ito malinis to na ilog kasi patu-, ah, walang masyadong bahay doon sa taas. At yan naman, ah, hindi masyadong malinis kasi maraming bahay doon sa taas. O ayun. Pero lahat po ito mga ka-P B may ginto. Kaso nga lang konti lang. <clears throat> Sa ngayon mga ka-P B, siguro makuha namin ngayon dito mga, ah, mga point two milligram bawat isa kasi konti na lang talaga, tapos medyo mataas pa yung tubig. Pero nung ano mga ka-P B, pag nung bumaha, pagkatapos nung malaking baha, marami talagang nakuha dito mga ka-P B. Ah, mga gramo-gramo yung nakuha. May kumuha ng isang gramo, kalahating gramo. Ngayon, meron naman pero minsan lang. Kasi paubos na. Ubos na yung marami. Nagtsatsaga na lang kami sa konti. Pero yung ano mga P B, point two milligram, ah, five hundred naman ang halaga, five hundred plus ang halaga. Okay na rin yun, pang, ah, pang okay na yun pang tusto sa araw-araw. Tiyaga lang dito sa ilog. Ayan. Ayan. Kahit maulan.
So, di na tayo magbibideo dyan mga kapibi kasi um, malakas ng ulan mga kapibi. Oh, ayan. Malakas na palakas. Uh, ayan na lang pag maka-clean up na tayo. So, ayan mga kapibi, clean up na si Chong. Tingnan natin. Tagaan! Ha?
Walay bulawan.
Ano ba?
Walay bulawan. Ha, walay bulawan ay.
Ingnan bitaw nako siya
Unsa din ano?
nga
Ha? Na.
Yeah. Undang na mo?
Oh, malas.
linta pa didto oh. Naka-clean up na ka diha?
Wala pa? Wala.
Malas. Naing malas ang tamuan ni ron.
<laughs> Tara. Malas! <laughs>
Suko man sa gabi kay pauban man jud niya di karon.
Kamiligram ka mo ron? Wala. Wala.
Ano hindi na.
Wala oy, lisod doon man gani siguro nag singkwenta.
Hindi mahalin.
Abot kaya ani.
Aabot na po nagdos dalat ng kuwan.
Malas na ko na malason. Hindi eh.
Imbis ni Kogi. Mga pre kaayo eh. Oh.
Jar kay jar kay kinapan.
Isod mga singkwenta.
<laughs> Jar kay kinapan.
Kunti lang mga kapibi. Mga point fifty centigram. Uwi na sila kasi malamig daw. Giniginaw na. So kami, maya pa kami mga kapibi. Ah, kailangan maka point two milligram kami ngayon ng misis ko. Hindi kami. Maya na kami mag-clean up. Maya na namin tiyak papaningin. Pag maubos to, hanggang dyan sa unahan. Ayan. Iba, andun pa. Oh, ayan. Andun pa sa taas yung iba. Diyan natin puntahan. Ayan, sobrang lamig. Nagdala ng kape. So, see you mamaya mga kapibi pag magpapaning na ako. Tago muna natin yung cellphone kasi maulan.
Diara ka mo clean up.
Clean up mga kapibi. Kasi lamig. Giniginaw na akiyo. Sana may laman to. Tagom oh, butas tagom eh. Hindi tayo bulawan.
Tagom. Ato tagom.
Ito nga sapa.
Mulawan ta.
Pino lahat ito, pino kayo. Pero baga eh, tag gramo ang kuha, thirty gramos.
Ato ta dito, mulawan.
Ano pa ito dapita? Grabe mga kapibi. Sobrang liliit.
Sobrang pino.
Naku po. Napaka-pino mga kapibi. Sobrang liit. Nasobraan ata sa liit yung ginto mga kapibi. Pero doon mga kapibi, medyo malaki. Dito lang yung napakapino. Okay na rin to mga kapibi. Sobrang pino. Off muna natin yung camera mga kapibi kasi mababasa na sa ulan. Yun na.
Hmm.
Ayun mga kapibi, umuwi na. Nagsiuwian na mga kapibi kasi ano, nilalamig na. Kanina pang umaga umuulan. Tagal matapos paningin mga kapibi, napaka-pino. Tapos yung margaha mga kapibi, sobrang pino din. Ayun mga kapibi. Yan.
Nadugan siya eh.
Hmm.
Isa eh.
Yan. Hirap paningin. Napakaliit mga kapibi. Oops. Sobrang pino.
Ipon daw tong isa ya. Ha? Pila ka clean upan? Paligupat pa tang clean upan ron. Oh, duha. Wala, dag dagan pa na karon niya kaysa gaina. No?
Pino lang tayo.
Pino lang jud.
Oh, see. Tama lang ta alas tres. Sa'yo pa man. Off na na ko ya. Basa yung cellphone.
Mga ano mga kapibi? Mga zero point one milligram. Pino. An ah.
Ingat! Kay ngit-ngit na! Ato ay sa dito, guys.
Up, clean up.
Man, pisting na po. Pagka. Ginawa. Dino kay nag-inap na.
Ano
Katong yang isa di na tumalang tadtad niya dako kayo. Kay ulan-ulan. Nga din niya ang gas mo. Dirita. Dirita dire.
<laughs> Huli.
Vlog mo rin.
Ah.
Ha? Guys, vlog na.
Minus.
Ano ba? Wala na oh.
Ah, lagi.
Ilo mo gina oh.
Minus na lagi, minus.
Pamunta, pamunta.
Ma, kapalit ko.
Dito. Gamay ra pud lagi.
Ito pagkadako ka dito daw tab-tab ha, bakit ha.
Eh, dito.
Hait, naking hawak ni Manoy.
May mga nagkuan ni Dave.
Uy.
Buka buka ang mga dagko kang bato diha oh. Kusog kay mukandos dino. Kita mo kinata oy. Tanaw na buga nga.
Kompleto pa ng pala. Nako mo, otro kay wala oh, ngit-ngit na.
Ha? Sige.
Wala yung
Ha?
Ha? Ah, man data.
Uy, tayo Sako?
Wala ba? Ha?
Sako na yun, sako. Ya.
Kaya ka butang yung plomo, nya ko takot na magtubig diri.
Oh.
Pagka okay. Good. Ay, uy, kita ba yun?
Apa ada, ada kan tayo.
Ano?
Wala ko ning ng plum. Kan yung plum mga mura na yung ba ay.
Tiniran lang ganyan lubi kakao.
Koy.
Unta.
Kakao na yung base mo rin.
Ha?
Lubi kakao ro mo.
Sa bilingan.
Panday-panday ni ringo.
Ang siguro bilingan.
Amis kay bilingan.
Humok. Humok pa na ah.
Kay pala nga.
Sabihin ko na gram siguro.
Bagti kay no. <laughs>
Kuya magpala nga.
Humok pa ga, no?
Dahil di direct.
Lawa.
Na diri ah, nakuha na ni Popoy oh, gabi naging gaya ay.
Ah, wala wala
Popo lagi dia orang bagaan.
wala tay wala kulan pa nakuha kuan, wala kulan akong pala ba.
Popo ganyan lagi na lagi timak.
Ano gitanggal mo?
Tanggal nga nagumpa nga ko boss. War wad wad ito maya. Humok akong kasumpay ng kahoy.
Ayo, ara na imong plum oy. Amo day. Di raw. Ara man diri raw.
Pero na siya kay siya may maghubo.
Oy, ha? Diri taw, doon na namin kilid oh, kadri.
Diri oh. Diri tubig.
Ragaw, ragaw, ragaw. Oh.
Layo man kay kag tubig dara ah.
Ragaw, oh, ragaw, oh.
Sa ba?
Diri oh sa gikuanan din no.
Sa wala din ha.
Diri sa iyang gikuanan ba?
Oh, gaw.
Go. Ilan man na?
Masingko lang siguro na. Aman. Gahi. Tamta, boy.
Ha? Ang parde.
Man.
Hindi mo. Asa man ka?
Man.
Asa? Asa man? Sakto man eh.
Humok pa na ka, ay. Hindi gram ha ora na ba?
Ha? Palayo sa inyong tubig.
Gahi lang gid tayo.
Diri oh sa gikuanan din no.
Nagpa ng dino diri. Ano man pati nga wala oy.
Oh,
Ugma man na dira niya.
ah, hampir lang lagi ate dia. Ano kuha na uno kwatro?
Mga pilaw ng bulawan niyo din. Tres din.
Amot ako sa tres.
Ito din English.
Oh.
Yo.
Siguro na kay pakita sa inyo ha, kay ulan.
Uy, ang dako oh.
Ay tudlo ah.
Bulawan to.
Bulawan one kay isa raman.
Ah, awa dito lagi sa kanag yung may dia. Dito mo.
Diyan na nga diri ah.
Um,
Dito marang kayo.
Sa man pud na nga, ug klaro pa. Kanang mulain gitanan din ba?
ay kita kang ulan.
Ano?
Mga tres ra lagi na kay ulan.
Ay, ano ta boy?
Tulok haon na lang kaw.
Amo abay bay muna.
Ikaon na dito mo. Tulo kaon na nimo na din oh.
Ha?
Ah, may daghan mo haon katong dito sa may buli.
So, ayan lang yung nakuha naming ginto mga kapibi. Ayan. Ayan, tuyo na. Lilinisin na lang mga kapibi. Kunin yung margaha o yung maitim na buhangin. Ayan. So, binta na namin yun ngayon mga kapibi. <clears throat> Mga kapibi, oh, sobrang pino. Ayan. Ah, napakapino mga kapibi. Oh. So, ayan mga kapibi, no? Nakauwi na ako. Ah, di na ako nag-video kanina mga kapibi pag dating dun sa timbangan kasi ano, ah, umulan. Ayan, basa na naman ako mga kapibi. So, ito lang yung mga nabili ko sa halaga ng ginto ko mga kapibi. Siyempre, gulay, tsaka itlog. Ah, tapos kape. Ayan lang. Tapos, limang kilong bigas. So, ito yung timbang kanina mga kapibi. Ah, nagresibo na lang ako mga kapibi. Ito yung timbang. Ayan. Ito yung sa chong ko mga kapibi. one point, uh, point one fifty. So, dalawang araw nila yan. Kasi uh, hirap na talaga, nilalamig sila kanina. So, ito yung halaga, four hundred thirty-five. So, yung sa akin naman mga kapibi is uh, zero point two milligram. So, five hundred eighty yung halaga mga kapibi. So, ito yung kabuuan. So, ito na lang yung nasobra mga kapibi sa ano natin. Uh, kunan pa to ni Chong ng ano, four thirty-five. So, kulang na lang, uh, ano na lang, konti na lang yung natira. Ang baon sa mga bata. So, at least mga kapibi, may bigas tayo. So, bukas, uh, mangunguha na naman tayo ng ginto. Araw-araw, ano na mga kapibi, daling maubos ng ano mga kapibi, daling maubos ng pera ngayon. Yung five hundred, limang kilong bigas lang nabili, tapos ulam, tapos uh, ayun, load. Nag-load tayo mga kapibi kasi mag-upload tayo ngayon. Uh, siyempre mag-load tayo. Ayan. So, yun lang muna mga kapibi, no? Hi, thank you for uh, watching. Sa susunod na naman. So, hanggang dito lang muna tayo.